Great day, mabuhay! Welcome to AI Voice Master. I'm a Dub Voice Master. Tara na!
Paano binabago ng AI ang larangan ng medisina? Kapag pinag-uusapan natin ang AI sa larangan ng kalusugan, kailangang maunawaan natin ito bilang isang fundamental na pagbabago sa ating mga kasangkapan, parang algebra nung unang panahon. Binago nito ang pag-unawa natin sa mundo at sa matematika. Sa larangan ng medisina, ang pinakamalalaking pagbabago ay makikita sa diagnostic testing. Mas epektibo na nating nai-interpret ang mga ito ngayon at hindi na rin kailangan ng matinding expertise tulad ng dati. Parang binubura na ang luma't nakagisnang sistema ng pangangalaga at pinapalitan ng makabago at mas episyenteng paraan. Ang tanong na paano gagamitin ng AI
ay napaka-interesante dahil ang mga bagong modelong gamit ang machine learning ay hindi ang katapusan, kundi simula pa lamang. Ang AI daw ang kinabukasan ng healthcare. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito?
Papalitan ba nito ang iyong trabaho? Maililigtas ba nito ang iyong buhay?
Ano ang mga panganib na dala nito?
Paano ito makaaapekto sa iyo? Ang artificial intelligence ay matagal ng bahagi ng teknolohiya, ngunit karamihan sa mga tao, ngayon lang ito napapansin na dahil sa mga sistemang tulad ng ChatGPT na naging mainstream na. Sa larangan ng kalusugan, matagal na rin ginagamit ang AI. Nakatulong ito sa mga doktor para mas mabilis makapag-transcribe ng notes. Nakatulong din ito sa patient experience gamit ang chatbots. Pero sa pag-usbong ng generative AI, tila ba binibigyan nito ng superpowers ang mga healthcare professionals at scientists sa pagtukoy ng health risk sa hinaharap, paggawa ng diagnosis ng mas mabilis at mas eksakto, at pagtuklas ng bagong gamot at therapies? Ang AI boom ay tunay na tumama sa healthcare nitong nakaraang 5 taon. Nagsimula na tayong magamit ang mga AI models upang tunay na mapakinabangan ang datos. Nakagawa tayo ng mga bagong paraan para gamutin at i-diagnose ang mga sakit, pati na rin ang pagtukoy ng personalized na paraan ng paggagamot batay sa individual na pangangailangan. Tumutulong ang generative AI sa mga doktor sa mas mataas na antas, ngunit may mga tanong pa rin mula sa mga doktor at pasyente tungkol sa mga posibleng panganib ng teknolohiyang ito. Maraming nagtatanong, ano ang magiging hitsura nito sa ospital?
Paano ito gagamitin sa pagpapasya?
Paano kung magkamali ito? Sino ang mananagot? Kaya't kailangan talaga ng eksperto mula sa iba't ibang larangan. May mga ahensya tulad ng US Food and Drug Administration na nangangasiwa sa paggamit ng AI sa healthcare. At may mga grupo tulad ng American Medical Association at National Academy of Medicine na gumagawa ng guidelines at code of conduct para sa tamang paggamit ng AI. Sa ngayon, May mga eksperto at institusyong nagbabantay upang masigurong responsableng ginagamit ang teknolohiyang ito. Isa sa mga usaping mainit ay kung paano maaapektuhan ng AI ang ating workforce. Ang mga clinician ay may kakayahang makipag-ugnayan sa pasyente, maunawaan ang kanilang mga kagustuhan, kaya't naniniwala akong may mahalaga pa ring papel ang mga doktor sa pag-interpret ng mga output na ibinibigay ng AI, habang ang malalaking kumpanya gaya ng Google at OpenAI ay naglalayong baguhin ang healthcare industry. May mga mas maliliit at mas nakatutok na labs sa akademya na ginagamit ang AI para sa espesyalisadong larangan. Lumalaki ang investment sa AI para sa healthcare. Mula 2020, tumaas ng husto ang venture capital funding sa larangang ito. Noong 2024, halos $11 billion ang naipasok na pondo sa mga AI at healthcare startups. Ayon sa mga eksperto, may magkaibang prioridad ang mga akademikong institusyon kumpara sa mga startup. Maaaring mas naiaangkop ng mga akademya ang malalaking language models at mas nakatuon sila sa pagbuo ng ethical guidelines para sa tamang paggamit nito. Ang pinakamalaking panganib ng AI ay kapag hindi ito ginamit ng tama at walang consistency sa paggamit. Gusto nating suportahan ang pagiging malikhain, ngunit kailangan ng malinaw na proseso bago ito makaharap sa tunay na pasyente. Kailangan masigurong ligtas ito. Epektibo. Patas di mo makatarungan. Sa Yale University, naglaan sila ng $150 million sa loob ng 5 taon para sa AI development. Isa sa kanilang inisyatibo ay ang Cardiovascular Data Science Lab na itinatag ni Dr.
Rohan Khera noong 2020. Ito ang CARS Lab o Cardiovascular Data Science Lab. Hindi lang isang aspeto ng AI ang pinag-aaralan dito, kundi diagnostic, precision care, cardiac imaging, at iba pa na pawang layuning mapabuti ang pangangalaga sa mga pasyente. Isang halimbawa ay ang electrocardiograms o ECG, mga electrical recordings ng puso. Ginamit nila ang teknolohiya na tinawag na ECG-GPT na parang ChatGPT, ngunit para sa pagbasa ng ECG image. Ito ay halimbawa ng generative AI. Nakakagawa ito ng kumpletong report mula sa ECG dati. Kailangan pa ng cardiologist para i-interpret ito.
Pero ang layunin ngayon, makagawa ng accurate na pagbasa na maaring gamitin sa anumang panig ng mundo. Pinili nilang gumawa ng app-based na solusyon kaysa sa integration sa malalaking health system upang
Ito ay tunay na ma-access ng marami. Ito ang isang karaniwang 12-lead ECG. Bilang tao, nakikita natin ang mga linya mula sa dibdib. Pero hindi natin matutukoy kung may heart failure ang pasyente. Ang mata ng AI, no? Kaya nitong tukuyin ang mga lead na may senyales ng problema, tulad ng left ventricular systolic dysfunction na may ejection fraction na mas mababa sa 40%. At ipinapakita nito sa paraang hindi kayang makita ng karaniwang tao. Habang mabilis ang pagdevelop ng AI tools tulad ng sa CARS Lab, maraming hakbang pa ang kailangang gawin bago ito tuluyang maisama sa standard medical practice. Kailangang tiyakin ng mga regulators na ligtas ang mga ito bago gamitin. Tungkol naman sa maling diagnosis, parang sinasabi ng mga eksperto na kakaunti pa lang ang mga kasong ito. Dahil sa huli, tao pa rin ang gumagawa ng huling pasya. Hindi pa rin mawawala ang papel ng doktor sa pagbigay ng diagnosis at gamot. Magiging mas malusog ba tayo? Hindi lang ito tanong na milyong dolyar, kundi tanong na milyong buhay ang nakataya. Oo. May benepisyo ang AI. Ngunit kailangan nating lahat ma-access ito, matutunang gamitin, at maglaan ng panahon para dito. Sa aking opisina, may apat akong larawan sa pader. Ang transistor, ang kamera, ang telepono, at ang source code ng World Wide Web. Para sa akin, sila ang mga inobasyong nagbago ng paraan ng pagbibigay ng pangangalaga sa tao. Ang telemedicine, electronic health records, MRI imaging. Lahat ng ito, nagmula sa mga pundasyong teknolohikal na iyon. At ngayon, ang AI ay nasa parehong kategorya. Ganun na nga. Sana may natutunan ka sa video na ito. Kung oo, pindutin mo na ang like, mag-subscribe, at sumali sa ating komunidad para sa mas marami pang mga makabuluhang video.
Kita-kits sa susunod.